Hi! Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Kumusta po kayo? Medyo natagalan tayo na mag-tips tutorial kasi busy tayo sa mga sa trabaho natin at iba pa natin na pinagkakaabalahan. Kaya ngayon lang ako na pag-tips tutorial. Uh, I'm Wilbietv. Gumagawa nga po ako ng tips tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot at sakit at iba pa. Nagbablog din po ako ng Uh, natural na halamang gamot. Sa tulong po ng channel na ito ay meron po ako na itulong sa inyo na kahit kaunti na libre. Kung meron kayong mga gamot dyan sa paligid ng bahay ninyo na hindi ninyo alam, ay natuturo ko po sa inyo na pwedeng igamot ninyo sa iba't ibang uri ng sakit. Bago ko po umpisahan ang pagtitips tutorial ko, maraming maraming salamat po sa uh, new subscriber, new viewer. Thank you for all subscriber, all viewer. Bago ko po uh, umpisahan dire-diretso, Happy New Year po sa inyong lahat, sa mga uh, honest po natin na subscriber and uh, likers and yung taga-comment. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Happy New Year. Sana po yung pamilya niyo ay masagana ng buong isang taon. Iwas po sila sa sakit at iba pang mga sakuna. Iwas po tayo. Ganon din po yung pamilya ko at yung pamilya ninyong lahat. Sana nanonood po ng Wilbietv. At ngayon po, ang ititips tutorial ko sa inyo, yung kapag may sintomas kayo ng dengue. Ito po ha, first, first history po ng dengue sa Maynila noong nineteen fifty-four. Yan po yung first history, and lumaganap sa buong Asia yung dengue fever na sa one hundred na bansa. Tinatawag na fastest yung spell yung dengue fever gawa ng daladala ng lamok na may dengue. Uh, ito na po yung mga sintomas o umpisan ko na. Kapag ikaw ay kinagat ng lamok na mayroong dalang dengue, number one, yung katawan na katawan mo, kung saan ka parteng kinagat ng lamok, magkakaroon niya ng uh, butol o pantal na malaki. Kapag kinagat ka ng lamok, kung nakita mo siya sa akto at maraming lamok sa inyo, may malaking parang yung uh, allergy, makikita mo yan pag kinagat ka ng lamok. Epektibo yung kagat ng lamok, one to seven days. Yung iba, two to four, five days. Epekto na yan sa katawan ninyo, yung mga, mga epekto mararamdaman ninyo hanggang maximum one to seven days or two to four, five days. Yan yung epekto ng lamok na may dengue. Tips number one, kapag may dengue yung lamok, Uh, yung mga kasu-kasuan mo, ang, ang sakit, parang tatrangkasuhin ka, tapos kasama na yung lagnat. Yan yung sintomas ng may dengue, yung lamok. Tips number one. Tips number two, nasusuka ka palagi. Tips number three, masakit palagi yung ulo mo. Tips number four, nahihilo ka. Tips number five, uh, nasusuka ka. Tips number six, kahit anong sarap ng pagkain na pinapakain sa'yo, hindi mo kayang kainin kasi isusuka mo kapag kumain ka. Tips number seven, ganun din ito. Kahit anong sarap ng inumin, uh, painom sa'yo, hindi mo kayang inumin. Kasi kapag ininom mo, susuka ka. Yan yung tips number seven. Tips number eight, ano po ba sa palagay ninyo or anong kaalaman ninyo o yung mga sanay po sa inyo na sa kung may experience na kayo, kung nakagat kayo ng lamok na may dalang dengue, saan po ba nagpapa yan? Pupunta po kayo sa doktor, pinakamalapit na doktor, sasabihin lang ninyo doon magpapa dengue test. Kasi sabihin ninyo yung mga sintomas ninyo simula kayo kinagat ng lamok. Doon malalaman na nung doktor, i-dengue test ka. Pag dinengue test ka, kung ikaw talaga yung mga dengue, magpa-positive yung dengue test. Kung wala naman, negative. Yan yung mangyayari. Yan po yung mga sintomas ng mga dengue, lalong-lalo na doon sa mga bata. Meron po mga step kasi yan. Step number one, two, and three, and four yun. Yung pwede yung tumama sa inyo. Kasi sa one, mild pa lang yan. two, medyo mahirap-hirap na yan. Hanggang three or four, pwedeng mamatay. May namamatay po sa dengue. Unang-una po namamatay sa dengue yung bata. Yan po yun. Marami na po tayong record sa ating bansa na sa ding, gawa sa dengue, may namatay dyan sa dengue. Parang stage by stage yan, parang cancer din yung dengue. Yun nga po, yung again, yung sintomas, masakit, uh, masakit ang kasukasuan mo, para kang tatrangkasuhin, nilalagnat ka. Tapos, kung saan parte na kinagat ng lamok, yung mga pantal-pantal na malalaki o butol o parang allergy siya na buong katawan mo mapula. Yan po. Tips number Tips number three, nasusuka ka. Tips number four, nahihilo ka. Tips number five, nasakit ang ulo mo. Tips number six, wala kang ganang kumain, susuka mo kapag kumain ka. Tips number seven, wala kang ganang uminom kahit anong sarap ng inumin na pinaiinom sa'yo. Wala. Hindi mo kaya. Kasi positive ka sa dengue. Yun nga po yung para malaman ninyo kung may dengue fever kayo. <coughs> Sorry, sorry.
Magpa-dengue test kayo sa mga ospital, doon ninyo malalaman kung positive or negative. Okay. Ito po yung tips ko sa inyo para iwas kayo sa dengue. Ang gagawin ninyo para iwas tayo lahat sa dengue, bata, matanda. Yung mga tubigan ninyo, example, may banga kayo sa probinsya. <coughs> Kaunti lang kayo sa bahay. Nagbakasyon kayo, naiwan ninyo yun. Siyempre kung nakatiwangwang. <coughs> Sorry, sorry. Nakatiwangwang yung banga or jar. Kahit hindi banga, yung mga lagayan ninyo, storage ng tubig. Matagal na ninyong hindi nagagamit, tapos hindi nyo namalayan ng itlog yung lamok doon. Pwede pong mamahay yung mga lamok. Itapon nga po ninyo kapag ganun. Ganon din po yung mga flower vase. Bahay, every one week or <coughs> two week, huwag ninyong kalimutan. Tapos, sa pag nakaisang buwan yan, pwede nang mangitlog yung lamok dyan. Ganun din po yung mga guma na nakatiwangwang, guma, na kasahod sa ulan. Itaob po ninyo yan. Kasi dyan pwedeng mama, mangitlog ang lamok, magkaroon ng kiti-kiti or maging lamok na, or dyan manggagaling ang dengue. Ganun din po mga lata <coughs> or can, mga plastic or mga pilo ay yan na po ay huwag ninyong eh, pag walang bahala kapag ganyan, kasi yan po yung namamahay yung lamok sa mga nasabi kong lagayan. At yung iba po pong nakatiwangwang mga plastic yan, pwede po yan pamahayan ng lamok na may dengue. Okay? Sana po nakatulong ako sa inyo sa may mga problema po sa dengue. Maraming maraming salamat po sa nanonood sa Wilbietv. Subscribe sa bago po, like sa bago, and comment. Thank you for watching.
I awoke all alone on a Sunday playing games.
I'm Will B T V. Bye-bye.